Kamusta na mga kalahi? Napanood niyo na ba ang video ito? Itong video ito ay pinakikita dito yung pagbasag ng Simbahang Katoliko sa mga imahe ng Santo Niño na hindi aprobado ayon sa Office of Exorcism, Archdiocese of Manila. Panoorin natin.
Winasak ang mga imahe ng Santo Niño na hindi raw aprobado ng Simbahang Katoliko sa Laoag, Ilocos Norte. Hinakot, binasag at sinilaban ng mga tauhan ng simbahan ang mga imahen, paliwanag ni Brother Wendell Talibong ng Philippine Association of Catholic Exorcists. Kabilang sa mga sinunog ang mga Santo Niño na may dekorasyong pampaswerte. Pinagbabawal daw ito ng simbahan dahil maituturing daw na paniniwala sa pamahiin ang pagkakaroon ng ganitong mga imahen. Taliwas daw ito sa turo ng simbahan. Ang aprobado lang daw ng simbahan na imahe ng Santo Niño ay mga nasa parokya na venerated sa Cebu at Praga o anumang may globo at scepter at corona.
Ayun nga mga kalahi, at inyong nasaksihan kung paano binasag ng Simbahang Katoliko na mayroon pong pare ang mga imahe ng Santo Niño sa Laoag, Ilocos Norte. So dito parang ako'y nalulungkot dahil nga ang sinasabi ng Simbahang Katoliko ay mayroong parang standard o aprobadong imahe ng Santo Niño. So dito makikita natin yung mga hindi aprobado at ibang estilo ng Santo Niño ay pinagbabasag dahil kasi nga wala itong basbas ng Simbahang Katoliko at ito ay nagiging pampaswerte o parang superstition, no? At ayon sa paniniwala, ang bagay na hindi naaayon sa simbahan ay sa demonyo. So nakikita natin na even yung image of Santo Niño, ang pananampalataya ng tao sa Santo Niño ay dinideklarang sa demonyo kung hindi ito naaayon sa kagustuhan ng Simbahang Katoliko. Parang nakikita ko dito na mayroong pagkontrol at labag sa saligang batas ng tao. At dito natin makikita na talagang dapat nga magkaroon ng hiwalay na panuntunan ang simbahan at ang gobyerno. Pero ang saligang batas naman natin, ito yung pumoprotekta sa atin bilang mamamayan, no? Although bahagi ang simbahan sa loob dapat ng gobyerno, no? At even ang simbahan ay dapat nagpapasakop sa batas ng tao. Kung kaya't kung mapapansin niyo itong mga nakaraang taon, mga buwan, ay nakita natin ang pang-uusig ng gobyerno sa mga taong simbahan. Pero ganun pa man, no, ganun pa man sa isyong ito ng pagbasag ng Santo Niño, no, ng Simbahang Katoliko, ay parang dinidismiss ng Simbahang Katoliko ang kalayaan ng tao na magpahayag ng kanilang pananampalataya. At bilang isang simbahan, no, hindi dapat isantabi ang paniniwala ng mga tao. Dahil sa pamamagitan ng paniniwala at pagkakaroon ng debosyon ng mga tao sa kanilang imahe ng Santo Niño o sa larawan na nais nila makita ang Panginoon Hesu Kristo, no, bilang bata, eh mas yumayabong, nagkakaroon sila ng pananalig, nagkakaroon sila ng sigla sa kanilang pananampalataya. Pero ang pagkontrol sa kung anong paniniwalaan natin ay nagtatanggal sa atin, sa bawat isa sa atin, ng ating kalayaan. So pag-isipan natin mga ito, mga kalahi. Bilang Pilipino, ikaw ba ay tunay na malaya sa pagpapahayag ng iyong pananampalataya?